Si Ate Guy o Nora Cabaltera Villamayor sa tunay na buhay, ang kauna-unahang morenang artistang babaeng na inidolo at sumikat ng bonggang-bongga sa mundo ng entertainment sa Pilipinas. Talagang milyon-milyon ang umiidolo sa kanya mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas at sa buong mundo. Kahit saan siya magpunta noon ay dinudumog at pinagkakaguluhan siya ng kanyang mga tagahanga. Kaya naman buong bansa ang nagluluksa ngayon sa pagpanaw ng National Artist for Film and Broadcast Arts, nitong Miyerkules, April sixteen sa edad na pitungput isa. Nagsimula ang career ni Ate Guy sa showbiz nang itanghal siyang Grand Champion sa Tawag ng Tanghalan, noong May twenty-nine, nineteen sixty-seven sa edad na labing-apat. Bago siya sumali sa Tawag ng Tanghalan, nagtinda muna ang iconic T V and movie actress ng tubig sa harap ng Bicol Train Station noong kanyang kabataan upang makatulong sa kanilang pamilya. Pagkatapos nito ay nagkasunod-sunod na ang proyekto ni Nora hanggang sa bansagan na siyang Golden Voice ng Philippine music industry at tanghaling bilang nag-iisang superstar. Sa gitna ng pamamayagpag noon ng mga mestisang artista ay umeksena nga ang isang tulad ni Nora na isang morena na inidolo, minahal at sinuportahan ng napakaraming Filipino. Habang sikat na sikat bilang isang mang-aawit, pinasok din ni Ate Guy ang mundo ng pag-arte kung saan nakagawa siya ng halos dalawandaang pelikula sa loob ng mahigit apat na dekada. Sa kanyang henerasyon, siya lang ang aktres na naidirect ng apat na National Artists for Film, sina Gerardo de Leon, Lamberto Avellana, Lino Brocka, at Ishmael Bernal. Dahil sa kanyang natatanging pagganap sa pelikulang The Flor Contemplation Story, si Nora ang itinanghal na kauna-unahang Pinay na nagwaging Best Actress sa nineteenth Cairo International Film Festival noong nineteen ninety-five. Ang pelikula naman niyang Himala, na ipinalabas noong nineteen eighty-two, ang nagwagi sa C N N A P S A Viewers' Choice Award bilang Best Asia Pacific Film of All Time taong dalawang libo't walo. Bukod dito, nakapag-uwi rin si Ate Guy ng mga international awards sa limang iba't ibang kontinente, nineteenth Cairo International Film Festival noong nineteen ninety-five sa Africa, First East Asia Film and Television Award, nineteen ninety-seven, Asian Film Awards, twenty thirteen. At third Sakhalin International Film Festival, nakatanggap din siya ng parangal sa thirty-first Festival International du Film Independent de Bruxelles noong two thousand four. Sa Premio della Critica Independente, twenty thirteen, Saint Tropez International Film Festival noong twenty fifteen sa Europe. Asia Pacific Screen Award, dalawang libo't labintatlo sa Australia, at Green Planet Movie Award sa North America. Nasa listahan din si Ate Guy bilang most nominated sa Best Actress category sa kasaysayan ng FAMAS Awards.
Nagkaroon siya ng labimpitong nominasyon mula pa noong nineteen seventy-three, pumapangalawa sa namayapa na ring aktor na si Eddie Garcia na may dalawamput tatlong nominasyon sa leading at supporting role. Nakamit naman ni Ate Guy ang kanyang Famous Hall of Fame noong nineteen ninety-one kasama sina Eddie Garcia, Joseph Estrada, Charito Solis, Fernando Poe Junior, at Vilma Santos. Samantala, tanging si Ate Guy lamang ang nanalong Best Actress sa tatlong magkakasunod na taon ng Film Academy of the Philippines.